Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng mga players ng Denver Nuggets matapos silang manalo laban sa Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging request ni Anthony Davis ngayong araw sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na manalo ang Denver Nuggets sa kanilang game ngayong araw laban sa Los Angeles Lakers, ay umabot na nga po sa 8 game ang kanilang winning streak sa kanilang matchup. At salamat nga po sa napakagandang execution na ginawa ng kanilang mga players sa huling mga minuto ng kanilang laro. Sa pangunguna nga po ni Jamal Murray na sinabi sa kanyang interview na gusto nga daw po niyang mawala ng buhay ang arena ng Los Angeles Lakers. Bukod rin nga po kay Murray ay malaki rin naman nga po ang naiambag ni Michael Porter Jr. na inaming nakuha nga daw po niya ang kanyang rhythm sa kanilang laro na siyang rason bakit wala siyang namintis ni isang tira. At dahil nga po sa pagkapanalo ngayong araw ng Denver Nuggets, ay umabot na rin naman nga po sa 6-0 ang kanilang winning streak simula All-Star break na isang napakagandang senyales para sa ating defending champions. At bagamat man nga po nananatili pa rin ang Nuggets sa ikatlong pwesto sa standings ng Western Conference, sa kanilang record na 42 wins at 19 losses ay 0.5 games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito ng ikatop 1 na Minnesota Timberwolves. Ibig sabihin, kailangan na lamang nga po nilang panatilihin ang kanilang mga pagkapanalo sa kanilang mga susunod na game upang sa ganon ay makuha pa nga po nilang first seed bago pa man pumasok ang playoffs. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging request ni Anthony Davis ngayong araw sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops ng pagkatalong muli ng Lakers laban sa Nuggets, ay halos lahat nga po ng kanilang mga players ay hindi napigilang madismaya sa pinakitang performance ng kanilang kupunan. Ayon pa nga po sa naging pahayag ni Rui Hachimura sa kanyang post-game interview, sinubukan rin naman nga na po sana nilang makasabay at makalamang sa kabuuan ng kanilang laro. Ngunit sa tuwing pumapasok nga po ang last 3 to 4 minutes ng fourth quarter, ay dito na nga po sila nagkakagulo at napapabayaan nga po nila na makapagtala ng puntos ang buong Denver Nuggets. Gumamit rin naman nga na po sila ng iba't ibang klaseng depensa, ngunit hindi rin naman nga po ito umobra since lahat nga po ng mga players nito ay kayang gumawa ng puntos. Sinabi rin naman nga po ni Austin Reaves na para nga daw pumatalo ang Nuggets ay kailangan nga daw po nilang ayusin ang kanilang performance sa fourth quarter. Gayong kapag hindi nga po nila ito ginawa, ay matatalo at matatalo lamang nga po sila dito. Ayon na rin naman nga po kay Anthony Davis, kailangan na nga daw pong ihinto ni LeBron James ang paggawa ng record at milestone sa kanyang karir since kapag nakakagawa nga po siya nito ay parati nga po silang natatalo sa kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.